Baka bigla
Paano yan? Wala na tayong ulam. Hindi na tayo kakain?
May papagawa ko sa'yo.
Ha?
Pero boss, ano Send the picture with me.
Walang ulam si nanay, oh. Oh?
Gusto kong ayusin mo ang bahay na to.
Oh.
But I want it to be clean.
Walang ulam si nanay?
Nobody should suspect.
Ano na lang kakainin natin? Kinakausap pa kita, dito ka sa taas. Ay, ano kaya yan? Dito ka sa taas, halika dito. Uy. Oh. Oh, paano yan? Wala na tayong kakainin, no? Wala nang ulam si nanay. Ha? Ano kainin natin? Ha? Ano kakainin natin? Wala nang ulam. Kakain ka pa kahit walang ulam? Ah, kakain ka pa. Kakain pa ikaw kahit walang ulam? Ah, kakain ikaw. Very good kung ganun. Kakain kahit walang ulam. No? Wow, good boy pala talaga pango ko. Ha? Good boy pala talaga ikaw. Apat? Bait pala yan, ango ko, mabait. Hmm? Kinamot mo na naman ata yung ano mo, oh. Kinamot mo? Ango? Di ba sabi ko wag mong kamutin yung sugat mo? Laro-laro. Nag-ano na. Di ba sabi ko wag mo kamutin yan? Ha? Dito ka sa taas, dito. Dito sa taas, dali. May tatanong ako sa'yo. Nag-uusap tayo. Halika dito, dito ka. Dito, Pat. Uy! Ay, hindi na maganda kausap. Kakain ba kahit wala ng ulam? Dito, sa taas. Yan. Ha? Kain ikaw kahit wala ng ulam, ganito? Ha? Kain ba si Ango kahit wala ng ulam? Ha? O, kawawa na tayo. Wala na tayong pagkain. Ha? Kawawa na tayo. Ala. Kawawa na si Pango. Paano na lang? Wala na rin cat food. Ah.
Kumusta naman ang Okay.
Hala. Paano yan? Wala nang pagkain. Wala na ding ulam.
Milagro na lang kung mabubuhay pa.
Ah, pero kain nga daw siya kahit wala siyang ulam. Hmm? Kain ka kahit walang ulam. Ah. Kakain ikaw kahit walang ulam?
I'll make the transfer to you.
Hmm? Mag-good boy si Pango?
Siguraduhin mo wala si Marco
Dali lang. Nasangag tayo, oh.
Do you understand? Boss, kailan ba naman kita binugo? Good.
Kahit walang ulam, kain si Pango. Ah? Pat? Mainit pa, oh. Palamigin muna natin, ha? Pat? Palamigin muna natin. Kain din si Pango, ha? Palamigin muna, ha? Opo, palamigin muna natin. Kakain siya, kakain siya. Palamigin muna natin. Opo, palamigin muna, ha? Sagot ka pa. Palamigin mo na, mainit, ha? Mainit. Opo, mainit pa, oh. Oh. Mainit.
Sa wakas, nadiskubre ko rin ang totoong pagmumukha at tunay na pangalan ng anay na kumakatay sa ating organisasyon. Gusto ko malaman niyo ngayon ang pagkatao ng tatay ko. Alamin ninyo
<clears throat>
ang kanyang tunay na pagkatao, ang kanyang pinanggalingan, ang kanyang buhay.
Kain ka na? Ha? Kain na Pango, oh. Mainit pa pat, oh.
Dahil sa kanyang tunay na binuhos
Alika dito.
ang lahat ng
Mainit, oh. Init. Oh, shush.
maliwanag
Patingin ako sugat mo. Kinamot mo ata, eh. Oh, huwag mag-away, ha.
Will rise.
Nakatingala si Eva.
The future of Philippine basketball is here.
Nakatingin sa kanyang kainan. Mainit pa. Diba, kakain kahit walang kanin, ay walang ulam.
Get ready for the thrill ride that is your NCAA Season 99. JRU versus Letran sa first game.
Ano yung liit oh.
LPU versus Benilde sa second game on GTV.
Nakapwesto ang liit.
Kapag ka tao ang lumitaw, MTE tayo. Meant to be. Kapag ka Bangko Sentral naman, not meant to be. Mr. Domingo was found dead in his apartment.
Ah, halika na.
Kaya ganun ka-importante sa akin na maipasa yung board exam.
Natutulungan niya kayo sa kaso.
Nai-insecure ka ba?
Baka nga insecure na insecure ako. Kung paulit-ulit nang nasasaktan, paano pang lalaban? Humanda sa biggest drama event ng taon starring Dennis Trillo
Tinanong mo man lang ba ako kung okay ako?
and Bea Alonzo.
Hindi mo deserve yun.